Paano mag-wiring ng A T S? Indicator ng D U. May voltmeter. D U. Saksak sa D U. Tapos ito yung solar. Tapos yung output, pag sasamahin mo lang yung dalawang output, pag shortin mo siya. Yung number two sa number two. Ang letter N, neutral, sa neutral. Yan. Ito na yun, papunta sa ilaw. Tapos ang gagawin kong supply, smart switch. Ito yung solar. Sasaksak ko yung solar. I-on ko yung smart switch para mag lipat sa solar. Solar. two hundred thirty-one volts. two hundred thirty volts. Gamit yung smart switch. Tapos yung smart switch, gagawin kong voice command control. Para gawin yon, kailangan mong mag-download ng We, eWeLink sa App Store. Yan, App Store. eWeLink. Yan yung eWeLink. Ito, letter A. Open ko. Meron ako dyan isa na nakakonect. Na-set up ko na yan para sa T V ko.
Para mai-connect natin yung isa, yung bago, kailangan natin long press hanggang sa mag-beep. Pag nag-beep na, mag-blink na yung ilaw, mag-a-add device tayo. Ito. Add device. Connect. Ito na yun, yung bagong device. Tapos, pindutin mo yung plus. Magko-connect na yan siya. Saka mo i-next. Yan, connected na. Tapos, pindutin mo yung next. Tapos, i-edit mo tong device name. Solar, gagawin kong solar. Solar powered. Tapos, next. Ayan na siya. Solar powered. Ta-try kong patayin sa voice command. Hey Google, turn off solar power. Yan, lumipat sa D U.
Sure, turning off the solar powered.
Tapos yung ilaw naman, para makita nyo umiilaw siya, gagamitan ko nito. Itong ganito, technician lang yung may idea sa mga ganito. Bawal gayahin. Ilaw yung bulb. Ililipat ko sa solar. Hey Google, turn on solar.
Sure, turning the solar powered on.
Okay. Hey Google, turn off the solar. Okay, lumipat sa D U.
Got it, turning the solar powered off.
Lipat ko ulit sa solar. Hey Google, turn off the solar.
Okay, turning off the solar power.
Hey Google, turn on the solar.
Sure, turning on the solar power.
Lumipat siya sa solar. Ito yung Dio, ito yung solar. Hey Google, turn off the solar. Okay.
Okay, turning the solar powered off.
Smart Solar Power A T S. Thanks for watching.